Tol, huwag mo nang galawin yan. Kaya magrason. Wala naman sa ano yung rason mo eh.
Ayan na, yari na.
Boss! Ito na, tikitan nyo na nga to. Wala kanina pa, kanina pa to. Wala, tumatawag, tumatawag ko sa M D P B. Eh, eto, nag-aalisan na kasi mga ano rito. Nag-aalisan. Kaya nga pinauna ko.
Ito si Kuya.
Hello, boss. Ano po yung truck?
Etong truck, kanina pa daw. O eh, hindi ko alam kung bakit uh, ayaw umalis. Sira ba? Sira?
Palagay ko may diferensya kaya hindi maialis.
Oo, kasi kung ano yan, ah, sisibat na yan.
Sabi kanina, kumakain lang daw. Yung pala, nakahiga lang.
Oo, baka nasiraan to malamang. Kaya ayaw uh, umalis. Ang problema, nasa kalsada. Kaya hirap na hirap na dito. Tignan mo naman yung kinain niyang space, oh. Diba? Kinain niya yung kalahating kalsada eh. May driver eh, ayun oh. Ando dun eh. Pero pinapalis siya, ayaw umalis. So malamang nasiraan to. Ayan eh oh. Yan ang problema rito sa Road ten. Oh, si Sir Egay, tumatawag na na M T P B to. Tignan mo, hirap na sila oh. Traffic na traffic no. Yan ang mahirap dyan. Isang truck lang ang pumarada dyan, eh talagang tapos. Ito, ito yung mga nasunugan sa likod. So inaayos pa yung bahay nila, kaya para maka makalipat sila doon. Diba? Kaya talaga, eh, kawawa naman eh. Siyempre, hindi na pwedeng papaalisin mo basta-basta. Diba? Oh, yan ang nangyayari. Yun, yung truck na yun. Yun.
Pinatawag lang ni Sir Egay ang M T P B para tikitan ito. Ayaw umalis eh. May kapulisan na tayo rito. Oh. Talagang uh, matigas ang ulo. Tulongges talaga to. Tulongges to. Tingnan natin kung makakausap natin itong si Kuya. Kuyang Tulongges. Kuya, sira ba truck mo? Sira? Sino pupunta? Ha? Ah, okay. Electrician? Ah, sira. Kaya hindi ka makalis. Ah, okay, okay, okay. So, sira daw pala.
Ano?
Sira daw eh. Hinihintay lang electrician. Baka hindi mag-start.
Oo nga pala. Kaya pala ito naka uh, illegal park dito kasi sira.
Kasi kung hindi yan sira, malamang inalis na yan dyan. Again mga kayan, ha, ito mga nasunugan to. So, ano muna to? Ah, uh, siyempre, di mo naman mapersa yung mga nasunugan eh. Dito lang yan, ayun, eh, nasunog dito sa kabila. Tinatayo naman na yung mga bahay nila, yun nga lang, hindi pa kompleto. Malamang mag-ano to, magkakarga to sa pier. Kasama natin D P S District one, Sir Egay Valdez, Assistant Operation. Road ten ang pinaka ano natin. Ito, pinakuha na ni Sir Egay kasi talagang wala eh. Alam niyo si Sir Egay, clearing operation, kasama na pati hauling, pati pamamasura. Yung mga naiiwan ng Leonel, yung mga masyadong mabibigat po. Kasi pwede sila makukunin ng Leonel to, yung mga sidecar. Diba? Si Sir Egay makakapag-desisyon yan. Hawak na Sir Egay, District one. So, yung mga tondo.
Pare, asan ka? Palabas ka na?
Road ten, today is July eighth, twenty twenty-five.
Ako po, wala pa nga tayong krudo eh. Wala pa, kukunin pa lang mamaya.
Puta, walang kasawaan ng basura dito. Mauubos talaga pasensya ni Yorme rito.
Palabas ka na ba? Oy, sige na, kargahan lang natin. Kargahan lang natin ang sidecar mamaya.
Sir Egay, kasama natin, ha? Ito, pinakuha na ni Sir Egay yung tatlong sidecar na to. Ano, grabe basura, oh.
Yung nakikita nyo loader at saka yung, uh, yun, yung D P S na truck kay uh, sa District one pa rin yun, kay Sir Egay pa rin yung mga truck na yan. Ang lawak ng hawak ni Sir Egay, the Pirates, Captain Egay, kasama nga uh, the Pirates sa District one. Kita nyo, pati basuro.
Karga nyo kay paring Eric yan, ha? Tulungan nyo na rito iba, oh. Ibaba nyo na yung mga sako na yun, ano? Mga sako na. Saan po ba kayo nakatira? Oh, dapat hindi mo nilalagay sa loob ng bahay. Eh, pasensya na po kayo. Pasensya na po kayo. Tapos hindi, alam nyo naman, araw-araw kami naglilinis dito, di ba? Ikarga nyo na!
Ayun, pinapakarga na ni Sir Egay yung mga mga sidecar. Kasi tingnan nyo yung kalat na iniwan, no? <laughs> Huwag magkalat dito. Tara! Road ten. Walang kasawa-sawa. Talagang mauubos ang pasensya mo rito. Kailangan mahaba ang P C mo sa Road ten. Yung mga sidecar, kinarga na. Tatlong sidecar.
Alam nyo, dito sa Road ten, ang karamihan ng mga negosyo rito ay junk shop.
Araw-araw, araw-araw ba kami yan dyan? Kahit nga lang kami pumarada dyan eh. Araw-araw ba nakita yan dyan?
Kaya magrason.
Kaya kaya nasa kalagayan namin, magutom ka.
Wala naman sa akin yung rason mo eh.
Dapat kung pinarada namin yan yun dyan, dapat sa lapag. Kaya nga nilagay namin sa taas para malinis. Kaya nga, kaya nga kumain nga lang kami dyan, boss, oh.
Ang sinasabi kasi kuya, eh, kumain daw siya. Ang problema, ilalagay niya sa bangketa pa rin eh.
Hindi, boss, kumain lang po. Kami, boss, hindi. Kukuha naman daw yan dun, oh. Kaya nga, pinarada dyan kanina sa labas. Sa baba ang sa T V, marami kalat kaya inangat ko. Kasi pagutom na kami. Pinarada namin yan dyan lahat sa lapag. Inaayos ko naman.
Current location natin, Road ten. Karamihan ng mga business dito, eh, junk shop. Pagka may junk shop ka, eh, asahan mo na na talagang makalat. Tapos, talagang makalat pagka junk shop. Kasi talagang junk nga eh, di ba?